Gagamitin na ni Hikurod ang kanyang lightning skill. Di nito alintana ang pwedeng maging kabayaran ng kanyang aksyon. Buong tapang niyang sinugod ang mga Tiga Jarwi Guild. Di naman natinag ang matandang mage, kampante ito sa kanyang kakayahan at sa kanyang guild. Mula naman sa likuran, binaon ni Bjorn ang mukha ni Hikurod sa lupa para lang maawat ito sa kahibangga niya. Ginawa niya ito sa harap ng Jarwi Guild at sa harap ng kanyang mga kasamahan. Nagulat sina Leor at Misha sa nangyari. Napabuntong hininga na lang si Bron at parang inaasahan na ito. Pinigilan siya ni Bjorn para na rin sa kanilang kapakanan, nabigla naman si Hikurod at mukhang nahimasmasan na sa kanyang kahibangan. Kung nahuli pa ng awat si Bjorn ay siguradong katapusan na ng kanilang grupo dahil ang kalaban nila ay guild na nakabase na sa ika-anim na palapag. Pinuri naman ng matandang mage si Bjorn dahil marunong itong bumasa ng sitwasyon. Sinabihan niya rin si Hikurod na magpasalamat sa kasama niya. Humupa na ang tensyon at pumunta na sa kanya-kanyang patutunguhan ang dalawang grupong nagkairingan. Di kalayuan sa settlement, humingi ng tawad si Hikurod sa kanyang mga kasamahan dahil sa kanyang inasal. Pinagalitan naman siya ni Bron dahil muntik na silang pumanaw dahil sa kalokohan nito. Sising-sisi naman si Hikurod sa kalokohan niya. Natutuwa naman si Bjorn dahil napapagalitan si Hikurod, nais niyang pag-alitan ng husto ni Bron si Hikurod para ito'y magtanda. Pero kumambyo si Bron kakasisi kay Hikurod at pinantong wala namang nangyaring masama kaya hahayaan na niya ito. Sinabi niya rin na biglaan ang mga pangyayari at bilib din siya kay Hikurod dahil pinagtanggol nito ang kanyang mga kasamahan. Naasar naman si Bjorn dahil bukod sa madaling pinatawad ay pinuri pa ni Bron si Hikurod. Tingin niya ay masyadong mabait ito para maging leader, dahil kung siya ang leader ay malamang dinurog na niya ito kaka-trash talk. Humingi din ng tawad si Misha dahil mukhang pinalala niya ang sitwasyon. Sinabihan naman siya ni Leor na wala siyang kasalan at buti na lang ay may kamag-anak siya sa Jarwi clan kaya't nakaalis sila sa sitwasyong iyon. Nagpasalamat si Misha kay Leor at biglang gumaan ang mood ng kanilang grupo. Di naman makapaniwala si Bjorn dahil ang bibilis nilang makalimot at para bang walang nangyari. Di naman mapigilan ni Bjorn ang pagkailang dahil sa biglang pagbabago ng atmosphere na ito. Isang introvert si Bjorn kaya't ang mga gantong usapan ang pinakaayaw niya. Nagsimula nang mag-open up ng saloobin si Misha. Kwinento nito na kaya ayaw niyang pag-usapan ang kanyang pamilya ay dahil siya na lang ang natitirang beastman na nasa tamang edad ang wala pa ring contract sa Spirit Beast.
Ang mga spirit beast ay mga sinaunang espiritu at ang mga beastman ay may kakayahang mag-form ng contract sa mga ito. Pwede nila itong i-summon para tulungan sila sa pakikipaglaban o magpasanib sa mga ito para magkaroon ng malaking dagdag sa stats. Habang ang iba naman ay humihingi ng basbas sa mga ito para magkaroon ng espesyal na abilidad. Hindi naman lahat ng beastman ay napipili ng mga spirit beast na ito. Ang problema lang ay isang prinsesa si Misha. At malaki ang ekspektasyon ng kanilang tribo sa kanya dahil sa kanyang bloodline. Ang kakulangang ito ni Misha ang dahilan kung bakit nalalagay sa kahihiyan ang kanilang pamilya. Nung una ay kasundo niya pa ang kanyang mga kapatid. Masaya silang naglalaro nung mga bata pa sila. Pero nung dumating na siya sa tamang edad ay pinagtabuyan na siya ng mga ito. Paulit-ulit siyang kinutya ng mga ito at sinabihan ng ampun o anak sa labas. Hindi na niya matiis ang pang-aapi ng mga ito sa kanya kaya't lumayas na siya sa kanilang tribo at natutong lumaban mag-isa. Ito ang nagtulak sa kanya para maging isang adventurer. Na antig naman ang puso ni Hikurod sa istorya ni Misha at ang dating magkasiran ay mukhang magkasundo na ngayon. Nagsimula na ring mag-share si Hikurod ng kanyang malungkot na kwento. Asar na asar na si Bjorn sa mga nakikita niya. Ang pangarap ni Hikurod ay maging isang blacksmith. Ngunit hindi sapat ang kanyang talento para makamit ito. Sa sampung taon ng kanyang pag-ensayo ay hindi man lang siya nakapagtapos. Ito rin ang dahilan kung bakit siya naging adventurer. Sa edad na trenta ay kinakailangan na niyang kumita ng salapi para mabayaran ang tax sa Rafdonia. Napasigaw naman si Leor at sinabing siya ang pinakamahina sa grupo nilang ito. Natuto lang siya ng magic dahil sa impluwensya ng kanyang pamilya pero kulang din ang kanyang talento kaya't hindi siya nakapasok sa Magic Tower. Kung kilala lang siyang mage ay hindi sana nila dinanas ang kahihiyan na nangyari kanina sa kanila. Pilit namang pinagaan ni Hikurod ang nararamdaman ni Leor. Di makapaniwala si Bjorn sa mga nakikita niya habang tikom naman ang bibig ni Bron. Akala ni Bjorn ay parehas silang nakukornihan ni Bron sa mga nangyayari. Pero di niya inaasahan na magsha-share din ito ng mga naging karanasan niya. Kaya pala madalas niyang pinapagalitan sina Misha at Hikurod ay dahil naiinggit siya sa mga nagiging kwentuhan ng mga ito patungkol sa edad at experience. Inakala niya na mapalad ang mga ito dahil hindi sila human gaya niya na walang talento at di niya isinaalang-alang kung may pinagdadaanan ba ang mga ito. Sinabi naman nina Hikurod at Misha na ang mga human ay kayang gumamit ng aura o maging mage o saint. Sinabi naman ni Bron na kakaunting porsyento lang ang mga taong nakakakuha nito at hindi siya kabilang doon.
Sinabi naman ni Hikurod na mukhang ang grupo nila ay puro mga weaklings pero makakabuti ito dahil ang kailangan lang nilang gawin ay suportahan ang isa't isa. Pinagaan ng mga salitang ito ang nararamdaman ng bawat isa, maliban kay Bjorn. Bigla namang napansin ni Bjorn na mukhang siya na lang ang natitirang hindi nakakapag-share ng kanyang karanasan. Nabaling ang atensyon ng kanyang mga kasamahan sa kanya. Biglang nakaramdam ng matinding kaba si Bjorn dahil hindi siya sanay sa ganitong usapan. Hindi niya alam ang gagawin pero kusang bumukas ang kanyang bibig. Wala na akong nanay, sigaw na malakas ni Bjorn. Nagulat ang mga kasama niya at di alam kung paano magre-react sa narinig. Pakiramdam naman ni Bjorn ay hindi pa sapat ang narinilig nila. Kaya't dinagdag pa niya na namatay ito habang siya ay ipapanganak pa lamang. Ang kanyang ama ay hindi na nakabalik galing sa labyrinth nung siya ay bata pa lamang. Ngayong siya ay malaki na ay labis siyang nangungulila sa mga ito. Ito ang totoong istorya ng kwento ni Bjorn, narinig niya ito kay Einar. Labis siyang kinaawaan ng kanyang mga kagrupo. Sa sobrang awa naman ni Hikurod ay sinabi niyang pwede siyang tumayong ama nito. Biglang kinilabutan si Bjorn kaya't siya ay nahimasmasan. Bigla namang si Bjorn na ang naging pinaka nakakaawa sa kanila. Hindi naman ito sineryoso ni Bjorn dahil sa totoong buhay ay meron naman siyang ina at nangako lang na bibili ng gatas ang kanyang ama. Dagdag pa dito ay isa na siyang seventh rank adventurer sa murang edad. Tagumpay na di niya nakamit dati dahil sa sayay sakitin. Nagkaroon siya ng pagkakataon patunayan ang kanyang sarili dahil sa mundong ito. Sa mundong puwersahan siyang napunta. Sa mundong ilang beses sa siyang kamuntikang mamatay. Biglang napagtanto ni Bjorn ang nag-umapa na kamalasan niya sa buhay. Inakala naman ni Misha na namimiss na ni Bjorn ang kanyang ina. Ang usapang nilang masaya ay napalitan na matinding pag-aalala para kay Bjorn. Pinungkahi ni Hikurod kay Bron na sa Witch Forest sila magpunta. Pinungkahi naman ni Misha na sa Greentail Swamp sila magpunta pero kinontra ito ni Bron dahil anim na araw pa bago sila makakapunta roon. Sinabi naman ni Leor na baka pwedeng sa ika-apat na palapag na sila pumunta dahil hindi maganda ang Witch Forest na hunting ground. Tinutulan naman ito ni Hikurod dahil masyado pang maaga at hindi pa nila gamay ang isa't isa. Marami na siyang nakitang mga adventurer na napahamak dahil sa pagmamadali nilang umakyat ng labyrinth. Alam din ni Bjorn na hindi magandang puntahan ang Witch Forest pero mukhang ang pinakadahilan ni Hikurod sa pagtutol ay dahil lubos na mahirap ang ika-apat na palapag. Gaya ng sa ikatlong palapag, seventh at eighth rank monsters ang makikita dito pero paminsan ay may makakasalubong ka ring sixth rank monsters dito. At di malayong makaharap nila ang ganitong kalalakas na monsters. Nung naglalaro pa ng Dungeon and Stone si Bjorn ay madalas siyang natatalo sa ika-apat na palapag.
Gayunpaman ay iba na siya ngayon, sinabi ni Bjorn na payag siyang umakyat sila sa ika-apat na palapag.